Mao na ni ang kahimtang for today's video. Sige paghangin-hangin. Laagan jud kay tunay. Tumba na. Wirings. Ay! Diri kayas baskitan sa. Oh, sige paghangin-hangin gaw. Ay, laagan jud kay ko. Hala, dako kay ning kahoy diri ba sa ano baskitan. No! My God. Tuara mao na ning kahimtang diri. <laughs> Hala ka dira. May jung pagkakapyot sa talisay diri sa mga poste o ay kanang wirings. Mao na ni ron.
Tumbahan na lala.
Hala, aw sa ni. <laughs> Hala, gamit kay kamunggay ba? Pangayuan ta ni kay magutan ta.
Eh.
Hala, bagya.
Ayun.
Nabali jud ang kamunggay. Hala, katumbahon ang inyong unsa ni kanang Hala, ilang Christy kay nahurot ang ato.
Yan.
Survivor.
Ganito ko na mo nakamata ko pag ato ya.
Da.
Oh, may
Ah, gamit kay kamunggay.
Paway.
Wala mo na makwit, Jer?
Way, patay, patay. Oras na, oras na.
Basta buang.
Lagi.
<laughs> Amawa.
Naman. Asa-asa pa ka puyo og diha nag kuan gyud.
Sorry, tuan ni kanang ayuda.
Ayuda, ayuda. <laughs> Nagpaabot sila sa ayuda, guys.
Diha na laki ang dito sa Luyo.
Da, mao na ni. Way atop ng lupa diha. Oh, to ara. Liguon. Nay, tumbahon. Gamay na lay kuwang para matumba ni siya. Kuan mo guro na kanang sana limonsito. Maliit na buongon or malaki na buongon.
Natay.
Sugpang hangin oy. Oh, morning talisay. Didto makita sa amo ah. Da. Kana balian na lang gyud na. Langkat dito asa ba? Da, may pagtiwason na lang nagputol.
Kasi oh,
Dara ang mga tinapok. Mga tinapok. Mm. Tiwasan nila putol ang talisay. Mm, tuara oh. Kadaga kulmigas. One na pod, one na pod. Oh, wa pa gani na human dire og clearing dire operation. Giuwan na pod.
Kasi ane, antinga na diha.
Hmm?
Kita ning tumoy.
Nya, bomba sa puso, daghan kay nagbomba ron sa puso.
Kada peso dili na makuan.
Oh, ang talisay ni.